Hi, Grade 7! Ako si Ginang Cruz at welcome sa isa na namang masayang aralin sa Filipino. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang Austronesian bilang tagapaglikha ng panitikan. Exciting to kasi mas makikilala natin ang ating mga ninuno at kung paano sila naging bahagi ng ating panitikan. So, ready na ba kayo? Tara na! Simulan na natin! Austronesian bilang tagapaglikha ng panitikan. Ang impluwensya ng mga Austronesian sa sinaunang kabihasnang Pilipino. Sino ang mga Austronesian? Ang mga unang dumating sa Pilipinas. Sila ang mga unang dumating at namalagi sa Pilipinas. Ayon sa sanaysay na kasaysayan ng Kapilipinuhan ni Dr. Salazar 2004, ang mga Austronesiano ay isa sa mga pangunahing grupo na bumuo ng pamayanan sa bansa. Sila ang nagdala ng maraming bagong ideya at kagamitan. Ang kanilang pagdating ay nagdulot ng malaking pag-unlad sa agrikultura, pagpapalayok at pagpapanday gamit ang mga metal tulad ng ginto at bakal. Nangyari ito noong panahon ng Neolitiko. Pinatutunayan ito ng mga nahukay na pinakinis na kasangkapang bato na ginamit nila sa paggawa ng mga sasakyang pandagat. Mga regalo ng Austronesian. Kagamitan at kaalaman. Nagdala sila ng mga kagamitan at kaalaman na naging batayan sa pag-usbong ng kalinangang Pilipino, tulad ng pinakinis na bato para sa paggawa ng bangka. Agrikultura at pagpapalayok. Napaunlad ang agrikultura, lalo na ang pagtatanim ng palay at ang sining ng pagpapalayok. Ang gabi at ube ay naging pangunahing pagkain. At ang huli ay ang pagpapanday ng metal. Natuto rin silang magpanday ng metal tulad ng ginto at bakal. Ito ay nagbigay daan sa paggawa ng mas matibay na kasangkapan at palamuti.
Ngayon ay dumako naman tayo sa pag-unlad ng pamumuhay. Pagsibol ng sinaunang kabihasnan. Dahil sa mga Austronesiano, umusbong ang sinaunang kabihasnang Pilipino. Sila ang nagdala ng mga kagamitan, kaalaman, at kasanayan na naging batayan sa pagkabuo ng ating kultura. Ikalawa, kalakalan at palitan ng ideya. Nagkaroon ng pakikipag-ugnayan sa mga karatig na lugar. Naging aktibo ang palitan ng mga kalakal, bagay, at ideya mula at patungong China at Timog Silangang Asya. At ang panghuli, paggamit ng kasangkapang bato. Gumamit sila ng mga pinakinis na kasangkapang bato. Ginamit ito sa paggawa ng mga sasakyang pandagat tulad ng bangka o wangka na mahalaga sa kanilang paglalayag. Ang Austronesian at panitikan. Impluwensya sa mga kwento. Ang kanilang pamumuhay ay nakaimpluwensya sa ating mga kwento, ang pang-araw-araw na gawain at karanasan ng mga Austronesian ay naging inspirasyon sa pagbuo ng mga sinaunang panitikan. Mahusay sa paglalayag. Mahusay sila sa paglalayag at paggawa ng bangka o tinatawag ng wangka. Ang mga bangka ay mahalaga sa kanilang paggalugad at kalakalan. Ayon sa Bigay Kaalaman document na ating pinagbasihan, ang mga kasangkapan sa paggawa nito ay mula sa malalaking kabibe. At ang panghuli, pangingisda bilang tema. Ang pangingisda ay madalas na tema sa mga sinaunang kwento. Batay sa Bigay Kaalaman document na makakakita sa mga kwentong bayan na ang pangingisda ang isa sa pangunahing hanap buhay ng mga ninuno gamit ang wangka o bangka. Mga halimbawang panitikan. Pangingisda. Makikita sa mga kwentong bayan ang pangingisda gamit ang bangka bilang pangunahing hanap buhay. Pagsasaka. Natuto rin ang mga Pilipino na magsaka at magtanim ng palay mula sa mga Austronesiano. Mga kagamitan. Ang paggamit ng mga kagamitang pansaka na pinaunlad pa ng paggamit ng metal ay hango rin sa kanila.
Ito naman ang ating pinaghanguan o sanggunian. Maraming salamat, mga mag-aaral sa Baitang Pito, sa inyong muling panonood at pakikinig sa ating aralin. Sana ay may bago kayong natutunan sa ating tinalakay ngayon. Kung nag-enjoy kayo, don't forget to like, comment, at mag-subscribe sa channel ko para updated kayo sa mga susunod nating videos. Mas marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa Filipino, kaya samahan niyo ako ulit sa mga susunod nating mga lessons. Kita-kits sa next video! Paalam!